Ang dahilan po ng pag-alis ko doon, opo, kasalanan ko na hindi ako nagsabi na ang totoo na hindi na ako babalik. At ang paalam ko po ay magbabakasyon ng 3 araw dahil pag sinabi ko po na hindi na ako babalik, alam ko po na hindi nila ako papayagan. At natakot po ako na makarinig ulit ng masasakit na salita, ulit ng masasakit na salita. Kaya po naisip ko na sabihin na magbabakasyon na lang po ako. Makalaya ko. Hirap na hirap na po ang kalooban ko sa mga pangyayari sa gabi. Nakakatulugan ko na lang po ang pag-iyak at pagdarasal kasi tingin sa Diyos ko lang nasasabi ang sakit ng loob na tinatanong ko ang Diyos, bakit nagbago ang lahat nang nasaan na yung taong kumupkop sa akin at nagmahal? Bakit napilit? Bakit napalitan ng iba? Hinahanap ko po yung dating masaya at mabait na tao. Sabi ko, Diyos ko, nasaan na po yung taong pinakilala mo sa akin? Bakit iba na siya ngayon? Yung sampal, palo ng stick, palo ng sinturon, yung amba na babalagbagin ako ng bag, at ng amba na kung ano meron bagay pag galit siya ay makakatikim ako sa kanya. Kaya po yun yung tiniis. Dahil alam ko part po ng pagdidisiplina niya yun sa akin. Pero yung masasakit na salita at yung sinasabi niya sa akin na ampon ka lang, yun po ang lalong dumurog sa pagkatao at puso ko hanggang makatulog po ako, lumuluha gabi-gabi, magdadasal ako kailan maaalis at gagaling ang sakit sa puso ko. Pinilit ko pong intindihin at unawain lahat ng nangyayari sa buhay ko. Wala akong mapagsabihan ng masakit na nasa puso ko, kundi ang Diyos. Salamat din po kay Tito Jun. Pinakilala niya ako sa Diyos at nagkaroon ako ng kakampi kahit hindi ko nakikita at nahahawakan. Nahihirapan po ako kaya pinili ko na lang pong umalis. Inaamin ko po na pagkakamali ko na hindi ako nagsabi ng totoo na hindi na ako babalik. At yung tungkol po sa mga gold, Nay, Tay, tayo lang po may mga access sa mga alahas na yan. Alam po ng Diyos, wala po akong kinuha. Kung ano po ang suot ko, yun lang po ang dinadala ko. Tsaka po sinabi na tatlong beses na bumalik sila tatay doon, wala po ganun. Maghapon po kami nagantay ni mama. Kaya po tumawag at nakiusap na lang dyan sa Pampanga, pagpirmahan, hindi po kami makarating dahil nasa Manila po kami ni mama. Gusto ko lang